What's up mga ka-Venom?
What's up? So maghanap tayo ng gagamba mga ka-Venom. At sana ma-enjoy kayo sa aming videos na bagong i-upload.
Oo.
At sana hindi kayo sumawang suporta. At hit the notification bell and subscribe.
Damihan niyo pa yung pag-video.
Subscribe. Like and ito mga ka-Venom, let's go! So what's up? So what's up mga ka-Venom? Dito na tayo. Yun, nakita tayo mga ka-Venom. Okay na ba yan mga ka-Venom? Ay, hayop na ito. Ayun.
Lalaki oh.
Laki mga ka-Venom. Ito yung bahay niya, napakaliit lang. Oo. So, kunin mo na. Kunin mo, wala kaming lalagyan.
Lalagyan natin ito.
Oo.
Wait, flashlightan mo maigi.
Kamay lang. Kamay lang lalagyan namin.
Wait lang ah, wait.
Oh, bantay.
Oh.
Oy, kunin mo lang ito.
Oh.
Sayang mga ka-Venom, nawala pa. Grasya na, winala pa. Winawala. Oy, yun! Ayun.
Ayun.
Salamat mga ka-Venom. Ang laki niyan, ang laki niyan.
Okay.
Ang laki niyan. Kunin mo na, pare. Kunin mo na. Ayun, napakaswerte naman ang araw na ito. Punyeta, swerte nga. Walang balayan, oy. Ayun. Ayun na naman mga ka-Venom.
Ayun mga ka-Venom.
Ang lalaki dito mga ka-Venom.
Laki.
So,
Pero pag kinuha to, pagdating sa bahay, maliit pala. <laughs>
oo.
Okay.
Ang lalaki, kunin mo na.
Ako lang kuha.
Ikaw na. Kunin mo na.
Ilagay kaya natin ito sa bulsa. <laughs> Kinakagat ako.
Ayop. Ayun, lalaki mga ka-Venom. Black Knight.
Ala.
Ayop, Black Knight. Ah, ayun pa nga.
Parang kailangan. Yun.
Punyeta. Napakarami.
Grabe dito, ang dami.
Ang dami dito mga ka-Venom. So, kunin natin to. Bawal mo madali. Oh, shit. Ayun.
Yun.
Nakuha ko eh.
<laughs>
Dako kayo eh. Dukan.
Ah, grabe bay.
Ulam mo eh.
What's a nice.
Fruit salad.
Kalimutan natin magdala ng lalagyan.
Oo, hayop. Walang lalagyan.
No choice tayo nito. Kailangan natin maglakad.
Punyeta. Wala tayong lalagyan. Ay, lagyan natin dito.
Dito?
Oh, hindi. Para tayong mga tanga. Ayun. Yun mga ka-Venom. Ayos na yan. Kunin natin. Oh. It's your boys. Kunin mo na.
Lang.
Aray. So mga ka-Venom, ayun. Ayun. Kakambal. Kita natin kanina yon. Okay, pasok na.
Wait lang ah.
So let's go mga ka-Venom. Kuha natin ito. Malaki pa yan. Ayop. Malaki pa yan. Laki na yung ano. Lamay. Ayop. Chikoys. Chikoys SV. So, sup. Yan, dito tayo. Makakita ba tayo dito? So, anong ginagawa mo dyan, pre? Lapit na malulubat yung flashlight nito. Pula na. So, pag na natin. Yan, pumupunta to.
Uy.
So, dami na natin nakita ang gagamba. Sana na-enjoy kayo sa aming videos. Mga ka-Venom. Ipit ng motor. So, let's go! Tayo na! Helicopter po. Pag nalubat na tong ano, trabungko. Yan. Ang lalaki. Ang lalaki ng galamay. Kaso nga lang, baka wala na ata tong kamay. Uy. Parang wala na dito ah. So wala na mga ka-Venom. So mga ka-Venom, balitaan lang kayo pag uwi namin sa bahay, pagkita ko sa inyo ng clear yung ano, gagamba namin. Oo, para makita niyo ng maayos kasi no, wala kasi kaming flashlight na ano. Hayop na lubat to yung sa akin.
So mga ka-Venom, bye-bye.
Babush.
Babush. So mga ka-Venom,
Tapos na tayo maghanap ngayong gabi.
oh, so oh,
At nakita nyo naman kung gaano karami nahuli natin. Malalaki pa.
oo, lalaki. At ano, tabi na yung kalsada mga ka-Venom.
Ayun.
Napakahirap kasi mahuli kami ng pulis. Baka makulong kami dahil sa ano, paghuli naman ng gagamba. So mga ka-Venom, at sa sunod nating videos, magpaaway ako ng gagamba mga ka-Venom, at huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aming videos, subscribe, like, share, comment down below. Wala palang comment, sorry. <laughs> So mga ka-Venom, ano mga ka-Venom, sana na-enjoy kayo ulit sa aming videos, na-enjoy kayo ng sobra at salamat talaga.